Kamusta naman po ang pamumuno ng mga Espanyol dito?
Ayos lang, wala naman kaming magagawa.
Ebat Adan, e Ebat Adan. Bakit hindi nyo po gamitin yan at iputok sa mga Espanyol?
Tarantado. E di ikaw gumawa.
Boss, kamusta ang buhay-buhay? Boss. Okay po ba kung drum ng tubig ang iihulma nyo?
Pwede, basta ikaw yung patay ng mga Espanyol eh.
Sapat na po ba itong kinikita nyo?
Oo, hangga't wala pang wifi at bill ng kuryente. Samantalahin.
Ano po ginagawa nyo?
Sa umaga, nagpapakain ng kabayo. Sa gabi, nangangabayo.
Ano pong trabaho nyo?
Nasa Espanyol pa lang kami, naka-Amerikana ka na.
Ano po ginagawa nyo?
Malamang upuan. Puta, sino ka ba?
Anong nangyayari? Bago namin punitin tong sedula, mag-subscribe naman kayo dito, kawawa, baka mamatay na.